Binigay niyo 100,000 in exchange of their surrendered yung decommission na firearms.
Yes, Honor.
Walang na-mention dito na firearms. So ibig sabihin, bawal ang firearms. Yung 100,000 dapat hindi binibili ng firearms. Very clear dito. Okay? So kasi kung binili niya ng firearms yan, dapat kumpiskahin yung firearms.
WD, wala naman kayong pakialam sa kanila, no? Basta pagbigay niyo ng 100,000 pesos, bahala na kayo sa buhay niyo. Wala na kayong pakialam sa inyo, di ba?
Meron, sir. Minsan, pag may budget po na ibinaba sa amin ng OPAPRU, meron po kaming mga case management.
Kaya nga, as far as kung anong gagawin nila sa 100,000, wala na kayong pakialam doon.
Kamustahan, sir.
Basta binigay niyo 100,000 in exchange of their surrendered yung decommission na firearms.
Yes, Honor. Sinasabihan lang po namin sila na yung 100,000 ay gagamitin po ninyo sa tamang Ganun lang po.
Wala, okay lang yun. Guidelines lang yun. Pero ako naman, <clears throat> kung ako ang MILF, normal yan, nature namin yan taga Mindanao. Eh. We love guns. Mahilig kami sa baril, yung mga taga Mindanao. So, yes, more than our wife minsan. Kaya kung bigyan mo ko ng 100,000, wala ka na pakialam doon kung ibili ko yun ng firearms. Basta legal lang na firearms. Di ba? A Mindanaoan is as have that right to buy firearms as anybody, any Filipino. Di ba? Basta within the bounds of the law. Basta pasok lang sa comprehensive firearms law yung pagbili ng firearms. Di ba? Ang importante diyan, legal, recorded yung firearms na hawak ng isang individual. So yun ngayon ang challenge ngayon ng ating GRP at saka yung MILF, of course, pati itong independent decommissioning body, kung paano nila masiguro na kung may armas man na naiwan dyan sa mga MILF, walang problema yan, basta legal lang, di ba? They are as qualified, they have the right to possess and firearms, basta nasa batas lang. Wala tayong problema dyan. So yung nga lang, sir, gusto kong malaman yung relationship ninyo ng ID, Independent Decommissioning Body, at saka sino bang nasa GRP? Ikaw pa rin? Sino ang GRP?
Direct na lang po ako, Mr. Chair, dun sa katanungan, no, regarding the engagement kung paano ma-assure na yung binibigay po na 100,000 ay hindi ho gagamitin sa pambili ng armas. In fact, Dito po sa Peace Process Infrastructure, Mr. Chair, meron po tayong mechanism na in-establish po, marami-rami po yon. Isa po doon yung Task Force on Decommissioned Combatants and their Communities. Yun po ang in charge. Meron po sa aming side and then meron din po sa GPH side na sila ho yung tumututok sa kapakanan po nung nade-decommission na po. At I'm aware din po na nag-uusap po kami sa aking counterpart sa implementing panel na meron hong mga previous re-engagement activities po na ginagawa ang OPAPRU through the mechanism para mabalikan po lahat yung DCs na na-decommission na for the decommissioning process. So doon po nila nalalaman yung kalagayan ng bawat DC. Ang hindi ko lang po alam ay iilan na kung gaano po karami out of the 26,132 na decommission po yung na-re-engage na po through the support po ng OPAPRU. Yun po yung proseso na meron po sa amin with regards po doon sa pangangalaga po sa lahat po ng nade-decommission combatants po.
Okay. Dito sa DSWD, kasi kanina, sabi niyo basta nabigay yung pera, konting monitoring lang, pero alam niyo po yung purpose ng 100,000, di ba? Nakalagay rito, oh. Ang purpose ng 100,000, tatlo lang po. A, for food support. B, non-food support such as hygiene kits, family kits, kitchen kits, sleeping kits, shelter kits. And C, special various needs of vulnerable family members such as children, older persons, persons with disability. Walang na-mention dito na firearms. So ibig sabihin, bawal ang firearms. Yung 100,000 dapat hindi binibili ng firearms. Very clear dito. Okay? So kasi kung binili niya ng firearms yan, dapat kumpiskahin yung firearms. Di ba? Kasi hindi sumunod sa patakaran. So inorient nyo sila dito. Kaya ang sinasabi ko, dapat pinapapirma nyo sila para kung dumating yung time na nakita nyo na binili pala ng firearms, pwede nyo silang kasuhan. Yun yung purpose ng sabi ko, dapat may kasulatan at dapat may proper monitoring. Tama? Ito pinapakita sa kanila.
Was there any instance na yung 100,000 ginamit sa pambili ng baril?
Wala po kaming report on that, Mr. Senator.
Kasi kung pababayaan na natin, bigyan natin 100,000, bahala ka na dyan, eh, dodoble kakalat yung mga firearms sa lugar. Di ba? At saka isa pa, dapat talaga doon sa purpose lang ng para sa family. Very clear dito, for family lang ito eh. Wala dito yung baril. So next time, you make sure siguro, Senator Galvez, ay Secretary Galvez, na meron silang pipirmahan at meron talagang magandang monitoring system na masiguro na yung 100,000 hindi nabibili ng firearms.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, Your Honor. Sir, Your Honor, to make it really very candid, Lagi pa kami pupunta sa mga different camps. In fact, yung mga ibang ano, sir, yung mga ibang combatants, gusto, sir, nilang ibenta ang firearms sa amin. Kaya lang sabi ko may proseso tayo na ano, na paano natin gagawin to. So kung titingnan natin, sir, yung ano, yung firearms nila, sir, parang hindi na nila ano, sir, ngayon kasi parang nakita nila kasi sa mga anak nila, mas gusto nilang makatapos yung mga anak nila. And mayroon pa nga program ang NCMF ngayon na gagawin namin na mas gusto nilang mag-Hajj, ibibigay nila yung firearms. Parang ganun, parang Hajj for firearms. So yung lahat po ng mga tinatawag po natin, Your Honors, yung lahat ng strategy na pwede nating makuha po yung mga illegally possessed firearms ay gagawin po natin. And based dun sa mga consultation namin sa mga MILF, in fact, sa MILF din po, yung mga dating mga kampo na pinupuntahan ko na maraming firearms, sabi ko na saan yung mga firearms, sir, nabenta na namin sa ano, kasi talagang kailangan namin yung ano, yung... So yun ang ginagawa po natin, kaya po yung localization o normalization, may mga ginagawa po kaming strategy before na normally yung mga governors po ang
Sila nga nagrereklamo, sir.
Pero sa ngayon po, kaya nga po ma'am, yung reklamo po nila yon ay napaabot sa amin and kaya gumawa po kami ng strategy.
Ang dami pa nilang sulat, di ba? Agosto may sulat, Nobyembre may sulat, lahat ng gobernador at lahat ng mayor ng BARMM sumusulat na itong decommissioning eh talagang kalokohan dahil walang may alam kung anong legal basis, hindi alam ang listahan, hindi alam kung saan napupunta yung pera at kung paano ginagamit.
Yes. Yun na-explain na po namin sa kanila, Your Honor. Kaya nga po, they are more than willing to be get involved on this process. Kaya nga nagkaroon na po tayo ng localization and normalization.
Chair, and that's precisely where I wanted to go. Since public funds are being very generously used in decommissioning, is there an executive or administrative order that forms the legal basis for allocating funds? Because as we are aware, the amounts are located only in the budget, but there's no organizing law or charter that tells us exactly what to do. Earlier, you told us only a written agreement, i.e. a letter from Chair Murad to then President PNoy, constitutes the legal basis for the decommissioning numbers, which, if I may manifest and put on record, appears to be a moving and movable target. Kasi wala namang pangalan yung 40,000 at saka yung 7,000 weapons eh. By face binibigay sa DSWD, by face binibigay sa decommissioning group. Eh, papalit-palit yung pangalan, di naman tayo nakakasiguro niyan. Pwede ba yun? Sino mag-a-update nan? Sino mag-a-approve? So yan ang problema. So I'd like to know, dun sa pera naman, at least dun sa pera ng Pilipino, ha, Meron ba tayong executive or administrative order? Kasi hindi ako makahanap ng kahit isa. Saan ba nanggagaling ang order na yan ang perang ibibigay? Yung 100,000 halimbawa.
For the information of the body, considering that the BARMM is the highest in poverty incidence, we made some sort of computation on how many social assistance programs that we will be undertaking for the combatants and their families, because most of their families has been forward for almost 17, more than 17 years. So most of them, Your Honor, talagang napakababa po ng ano, wala po talaga sila.
I understand that hindi naman natin tinututulan o pinagkakait ang tulong natin sa mga pamilya ng BARMM.